Pero kadate niya mamaya yan si Henry after natin magsama-sama. Nag-usap na kami. In love ba? In love.
Legit ba? Bakit ba? Bakit ba?
Ay, ayaw niya, ayaw niya. <laughs>
Ano nangyari dito?
Nasobrahan kami kanina eh.
Ay, ano?
Hindi ka na lang lasing.
Tigil, mainit! Bakit? Ayaw mo ba? Kunwari, ayaw, pero tumitigas.
Pero nirerespeto kita eh. Kaya umayos ka, ha?
Saan ka pupunta?
Di ba sinabi ko sa inyo last time sa live ko na comment yes kapag gusto nyo kaladkarin ko si Joanna makipag-date kay Henry.
Pare,
Kasi si Henry, nangungulit sa akin last time, di ba, na i-date si Joanna kasi nga
anong date? Sabi mo, girls night out!
pumalpak yung first date nila ni Joanna. So gusto niyang ayusin.
Pare na.
Girls night out nga, kumalma ka. Pumunta, kasama natin si BJ. After ng girls night out, nakikipag-date ka kay Henry.
Pare naman.
O, eto, oh. Mm.
Ayoko niyan. Kulang yan. Diyos ko, pare. Ayoko.
Anong gusto mo? Ito pa, oh. 20,000 isang gabi.
Di ko to... Pare ah. Tatanggapin ko lang to ah.
Hinawakan mo na.
Gagawin ko yung gusto mo. Pero akin na to ah.
Iba talaga, mas may kaibigan mo kang pera. Paano kung ayaw kitang puntahan dyan ngayon?
Be, matutulog na lang talaga ako. Kanina pa ako inaantok. 10
Ay,
Si tita naman.
p.m. tulog na ako.
iba talaga yung mga titang ina.
Talaga, inaantok.
Oo. Ikaw talaga yung mga tita-tita sa grupo.
Ay,
Ano oras na?
BJ, alas 10 pa lang.
Diyos ko! 10 p.m! Ito talaga oras dapat ng gising natin sa mga kabataan natin.
alam mo ba, feeling ko 2:00 na ng madaling araw ngayon. Bakit pa ako?
Alas 2 ng madaling ang galing.
BJ!
Sabi ko, hala, parang feeling ko 2:00 na ng madaling araw. Bakit nasa labas pa ako?
<laughs> Siguro pag mamarty tayo, oh, yung ano mo ha, Manica, yung shorts mo ha, masyado maiksi ha, masyado ka maiksi mag-crop top.
Ah, talaga, may kita bingo, ganyan.
Ano sasabihin sa guard?
Sabi mo lang, pick up.
Boss, pick up lang po.
Pick up ng bayaran.
Akyat, ah, baka masagasaan niya si ate.
<laughs> Dito paakyat, pero ikaw pakarat.
Ayan.
Kaya mo siya.
Wait lang, dito na yung Grab ko.
Sagasaan.
<laughs>
Ay, ang kapal naman ng mukha mo! Ang kapal.
Lock natin.
Ilak mo yung pinto, lock mo yung pinto, lock mo yung pinto, lock mo yung pinto, lock mo yung pinto.
<laughs>
Gawan mo ng paraan. Buksan mo yung bintana, buksan mo yung bintana.
Ata. <laughs> Wala ka dyan.
Tara na, umandar na tayo. Okay na, nakita ka na namin.
<laughs>
Bye.
Gago, gago, may nag-aantay na
Bye. Talaga, may nag-aantay na sasakyan. Pakitabi mo yung mukha mo kasi di naman kami nakikita. <laughs> Gang! Sira po! Gang! Ah! Hoy, after ilang months ulit tayo nagkita-kita.
Aray ko!
Aray ko.
Joanna!
Oh.
Hindi ba ako na-miss?
Hindi.
Trending?
Ano?
Yung? Ano sabihin mo ano yon?
Yung KIFFY ni ano, ni
Yung kay
Oy!
Joanna, tangina.
Paini, oh, eto nga sabi ko sa kanya, hindi ka ba na-awkward yung feeling na topic ng mga tao yung kifi mo?
Sina?
Pare naman!
Kaya nga eh.
<laughs> Kamusta na?
Kailan ba namin makikita yan?
Gusto mo ba?
<laughs> Ano?
Gusto mo talaga, BJ, ah.
Nakita ko na, nakita ko na.
Gusto mo ulit makita?
Nauna na siya sa labas. <laughs> Ano? Tara na.
Tara.
Tangina yung ano ba? Tara na ba?
Tara.
Oh, tara na. Wait lang, wait lang. Winner yung outfit mo. Baka naman sa'yo kami umorder mamaya. <laughs> Ina mo, nag-bubble bath. Sabi ko, tingnan mo naman yung outfit mo, tapos biglang nag-skirt.
Sabi niya, panty. Ang lakasan mo, akala ko sobrang cool kong tignan. Kaya nung pagtingin ko sa video.
<laughs> Yun na nga sinasabi ko sa'yo, dapat, mali na yung ginawa mo, binidyohan mo pa.
Kaya nga eh.
Pero kadate niya mamaya yan si Henry after natin magsama-sama. Nag-usap na kami.
Ano naman
Legit ba?
In love. In love.
Legit nga.
Bakit ba? Bakit ba?
Ay, ayaw niya, ayaw niya. <laughs> Ayaw niya. Okay, sabay-sabay tayo mabadtrip sa kaartehan ni Joanna. <laughs> Hindi ka boto?
Hindi, hindi ko pa nga nakikita yun.
Ay, kailangan dumaan muna sa'yo.
No.
Oo naman.
Mas kinakabahan ako sa'yo.
So, kapag dumaan sa'yo, pasado na dapat.
Depende.
Ay, po.
Titang-tita talaga to eh.
Kaya nga, paano yung tawa ng tita? La, ganito itsura mo kapag araw-araw may nakasubo. <laughs> Kagi, wag ka tatayo, ah, baka sa'yo mag-order yung mga tao dito. <laughs> Bigyan mo sa kanya yung menu, bilis. Magbasa ka, BJ.
Masarap.
Magbasa ka lang.
Yes, ito pa yung order namin.
O, diba? Pastora. <laughs> Sige, ito na nga.
Ayan, cheese.
Ah, sige, my treat. Ayan. Ang saya niya, oh.
Ang tagal na, mas malaki ang braso ko dito.
Tapos, alam mo kung bakit my treat? Sabi ko kasi kanina, gusto mo ba yung pasta? Kasi marami naman na siya eh. Okay lang, eka pasta na lang. Tapos kaya nag-iisip na siya, ay, libre pala. Sana in-order ko na lahat.
Kaya nga eh. Sana nag-steak na ako, di ba?
<laughs>
Ang in-order ko lang mani.
Tingnan mo.
Sabi ko, ate, isang mani nga lang. Akala ko, kanya-kanya tayo. Kung alam ko lang magbabayad si Nika, ate, steak po.
Ay, iba-blur ko sinabi mong Nika. Wala nakakaalam ng Nika.
Wagyu. Ay, ano ba tawag sa'yo?
Very virgin. Ayoko ng ganon.
Ang tagal ko nang di umiinom. Nanginginig na yung tuhod ko. Ito pa.
Titang-tita. Tingnan mo naman, ito lang yung bawas mo, BJ.
Kuya, water, please.
Water. <laughs> Tinreat mo yung buong family mo sa SG. Ayaw mong malaman ng iba kasi baka singilin siya sa utang.
Oo, kaya lang to.
<laughs>
Oo. Sabihin nila lang, utang ka, di ba? Feeling mayaman ka. Hindi nila alam. Lahat ng binastos ko utang pala yun. No?
Parang kasi
Pag hinaraan ako kasi, syempre nakakilig kasi old school. Pero kapag ngayon na, try mo, ngayon pa rin.
Paano yan? Paano?
Di ba? Kunyari ako na.
Paano kikiligin yung tao? Oo. Lapit ka, pre.
Sorry na. Sorry na.
Ituloy mo, ituloy mo. Hindi ako papayag na ano, hindi. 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 Hindi ka na kinikilig sa mga ganon. Wala na.
Titang-tita talaga na to.
Iba na talaga. 86 years old sa katawan ng ano. Post nyo na sa Facebook kung may feelings ka sa akin. Parang gano'n.
Oo, i-review ko na lang. Share ko na lang.
Kinikilig pa eh.
Kinikilig ka pa?
Mm-mm.
First time mo kasi. Oo, ngayon lang yan na-appreciate na, okay, mahalaga pala ako.
Ang sakit naman.
Kaya yung mga ganyang bagay, kinikilig pa siya.
Oo.
Sanay na kasi tayo eh. Sanay na kasi tayo eh.
Ah! Totoo yan.
Sana all.
Mm-mm. Ano?
Enjoy mo lang yan, sa una lang yan.
Na. <laughs>
<laughs>
Gusto mo maging vlogger tapos travel vlogger? Bilis, ano na, go? Ano na?
Pag ako naging vlogger, gusto ko yung kakain lang ako.
Oh.
Mag-review ako sa restaurant, kakain lang. Tapos bibigyan ako ng mga 1 million, gano'n. Ganun lang, gusto ko yung ganun buhay vlogger.
Kaya ang problema, pag pinromote mo sila, ikaw pa magbabayad. <laughs>
Oo nga eh. Sabi ko, pwede ba mo kami i-video kasi ang parang. Okay. Okay. Whole body.
Oh, pinupunasan na yung mukha mo. Manahimik ka na dyan.
Kaya si Joanna, buong katawan niya yung hinugas.
<laughs> Oo. Mukha ulam, mukhang paa. <laughs> Paano na kami ng bahay? Kanina pa tumatawag si Henry. Kaya lang nasobrahan kami sa alak. Hoy. Hoy. Si Henry tumawag sa akin kanina na nandun na daw siya sa bahay. Kaya lang hindi ko alam kung paano ko ipe-present sa kanya eh. <laughs> Best... Kadiri. Hindi ko alam kung paano ipe-present sa kanya best friend ko. Bahala na. Hey, let's go. Malapit na kami. Nakikita ko na si Henry. Ayun o. <laughs> Patay. Gagi, umayos ka. Re. Hello, Gogi.
Ano nangyari dito?
Nasobrahan kami kanina eh.
Kaya na pa ako naghihintay ah.
Eh? Hoy! <laughs> Nasobrahan nga kami.
Ano ba alis tayo?
Eh, paano?
Ano ba alis kami?
Eh, nasobrahan nga kasi kami uminom. Yan na, mamaya ka na magtanong kasi lasing na yun.
Lagi bang ganito to? Lagi nagiinom to?
Lagi kaming nag-iinom. Wala na bagot. Ito naman. Ikaw na, ano, sige na. Ikaw na magbuhat sa kanya.
Anong gagawin dito?
Mahihirapan nga ako i-park to eh. Sige na, i-ano mo na dyan. Kaya pa, hindi kita kaya mababa.
Uy, umayos ka nga. Lasing ka na naman.
Na, hindi ko na nga na-park.
Ano?
Hala, nandito lang ka.
Naghintay ka?
Hindi ka na lang lasing?
Ano?
Hindi ka na lang lasing?
Ano? Mahal mo ko?
Lagi ka na lang lasing.
May sarap yung pinto. Ko na siya na-ipark.
Pare, nagito siya.
Hala!
Akala ko.
Oo, gaan. Napakapangit ugali. Ito ako, tagasara ng pinto. Buksan mo na yung pinto.
Mais ka nga.
Pare.
Lasing ka na naman.
Ano ba?
Asan susi?
<laughs> Sa kanya.
Susi na?
Saan susi? Susi ng bahay.
Susi ng bahay.
<laughs>
Eto, kunin mo dito.
Kunin mo.
Ayoko, ikaw kunin mo to.
Kunin mo na. Te, kunin mo nga, te.
Ah, kunin, ikaw kunin mo na.
Hindi. Ikaw na kumuha. Ikaw na kumuha. Ikaw yung inutusan.
Kunin mo na. Oh, eto nga. Dito.
Umayos ka.
Pare!
Hindi pa rin, pre.
Pare!
Kiss, pero hindi umobra yung tricks.
Lasing ka na naman. Umayos ka nga, mahuhulog ka.
Hindi ka, kikiligin ba ako? Mababad trip din sa'yo. Arte mo eh.
Ay ka.
Ito na ako sa baba. Ikaw na magpatulog dyan.
Pare! Pare!
Tama ba iwan ko siya? Hindi, akit ako.
Ah! Sabi ko pa! Ano ba yan?
Oh.
Ah! Ah!
Pahinga ka na.
Ano ba?
Pahinga ka na dyan. Lasing na lasing ko. Lagi ka na lang ganyan, lagi ka nag-iinom.
Ang laging ganyan.
Ikaw, tumigil ka na, magpahinga ka na.
Ah, tumigil, mainit! Mainit, mainit! Mainit!
Anong mainit na kay aircon na? Naiinitan ka pa?
Bakit? Ayaw mo ba?
Ha?
Bakit? Ayaw mo ba?
Tumigil ka nga, umayos ka.
Kunwari araw, pero tumitigas.
Umayos ka.
Kunwari araw, pero tumitigas.
Ikaw, babae mong tao. Inom ka ng inom sa labas. Gala ka ng gala. Paano kung may may-ari sa'yo sa labas? Tapos di mo ako kasama? Tigil-tigilan mo na yung kakaganyan mo. Pahinga ka na dyan, ha? Ha? Pahinga ka na.
Pahinga lang.
Pahinga ka na. Mais ka nga. Na. Mais ka nga. Ikaw, kung babae lang kita, may nangyari na talaga, pero nirerespeto kita eh. Kaya umayos ka, ha? Pahinga ka na.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
命中注定的安排，
我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩。你的存在把我的夜空填满，多绚烂。
Ay nga. Ay nga.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh, gusto ko rin ng gano'n. Henry. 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 <laughs> Tinatalong ko mo dyan. <laughs> Kita ko yun ah.
Tulog na siya.
Oo nga, nakita ko nga. Nakita ko lahat. Kita ko yun na malalasing ka dun ah. Ba't hindi ka bumigay?
May respeto ako sa kanya, te. May respeto ako sa kanya, te.
<laughs> Sana all. Bakit?
Malaki respeto ko sa kanya.
Kasi?
Kasi yun. Kung babae ko lang siya, sige, pero hindi. Kaya nirerespeto ko siya.
So hindi lang babae tingin mo na sa kanya?
Hindi.
<laughs> Okay.
Kanina pa nga ako nag-aantay sa inyo, te. Ang tagal nyo eh. Inom kayo ng inom, saan ba kayo galing?
Nag-dinner lang kami kasama friend namin. Babae naman yun, kung mag-alala, selos agad eh. Bakit ba kasi? Ano bang gusto mo? Bakit gusto mo makipag-date sa kanya? Nangungulit ka?
Gusto kong itanong, gusto kong malaman kung may nararamdaman talaga siya sa akin.
Bakit?
Kasi, yun, may gusto rin akong sabihin sa kanya eh.
Ano?
Oo, may nararamdaman ako sa kanya.
Ano nararamdaman mo?
Gusto ko sa kanya manggaling, gusto.
Ah! Ano ka nararamdaman mo? Sabihin mo na.
May gusto ko sa kanya eh.
Eh, ang tangit na! Pero mahal mo na.
Bakit ganyan, te?
Bakit?
Uwi na nga ako.
<laughs> Wag kang uwi. Huwag kang uwi. Diyan ka lang. Ako yung uwi. Ako yung uwi. Kasi baka lumabas. Sige na. Bye-bye. Bye! <laughs>